I decided na gumawa ng video kasi may nakapansin nitong tattoo ko. So, oo nga naman, no, nagsishare ako ng word ni God. Tapos sabi, bakit may tattoo ka? And then, nag-comment din yung isa kong gifter, shout out sa'yo, Bram. Sabi niya, na-confuse siya, bakit daw? Bawal daw yung tattoo. So, totoo guys, nasa law, nasa Bible, pinagbawal ng Diyos ang any cutting sa katawan sa Leviticus 19:28. All in all guys, pagbabasahin nyo ang buong Bible, merong 618 laws. May 618 na bagay na ipinagbabawal ang Diyos na hindi dapat gawin ng tao. Imagine, ang dami nun. Sabi nga po, walang taong matuwid, wala kahit isa. Romans 3:10. Lahat ay nagkasala sa Diyos. The rest of your life, hindi mo pa naranasan magsinungaling. Kahit bata pa, nagsisinungaling na yan minsan, di ba? So, what's the catch, guys? Yung 618 na laws na yon is pinulfill ng Panginoong Jesus. Kasi nung unang panahon, guys, pag nagkakasala ang tao, ang ginagawa nila, nagsisin offering sila, nag-aalay sa altar ng karne, ng tupa, ganyan, hanggang sa dumating sa point na patuloy lang ang pagkakasala ng tao at naging mas malala pa. So, hindi na enough para sa Diyos na yun yung gawing sin offering or kumbaga para mahimasmasan ang Diyos sa mga kasalanan ng tao, para hindi niya parusahan yung tao. Naging solusyon sa patuloy na pagkakasala ng tao. Dahil sabi nga po, for the wages of sin is death. Sabi din sa Hebrew 9:27 na isang beses mamamatay ang tao at pagkatapos nito ay kahatulan. So, papaano kung 618 laws, tapos isa dun is na-break natin? Sa 10 Commandments pa lang, di ba? Pwedeng binibreak na natin yun. Pero anong sabi ng Panginoong Jesus? Dumating siya para ma-fulfill yung law na yon, yung prophecy at law na yon. Kasi hindi natin kayang mamuhay ng matuwid. Kaya ibinigay ang bugtong na anak ng Diyos, ang Panginoong Jesus, para tubusin tayo sa ating kasalanan. Na kung sino man ang manampalataya sa Kanya ay hindi mapaparusahan, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Magpapatuloy ang ating buhay. Kahit mamatay tayo physically, magpapatuloy yung ating spirito, yung spiritual life natin. Dalawa lang ang pupuntahan natin, heaven or hell. So kapag pala tayo ay makasalanan, sa impyerno tayo mapupunta, total separation from God. Ito paano na? Eh, lahat nga tayo nagkasala, nagkulang sa Diyos. Paano kung hindi natin tinanggap sa puso natin ng Panginoong Jesus na siyang nagtubos sa ating kasalanan? So, yun yung ikakapahamak natin. Kasi may covenant din si God tungkol sa mga lalaki naman, sa mga tao niyo nun. Kailangan ang baby, 8 days pa lang is tulian na, ma-circumcise na siya.
Ngayon, ang question ng mga apostol ng Panginoong Jesus, paano yung mga Hentil, hindi pa sila circumcised or hindi pa sila natutuli? Paano sila magiging katanggap-tanggap sa Diyos? Ang sagot ng Panginoon, kung papaano ang kalagayan mo nang tawagin ka ng Panginoon, manatili ka doon. Kasi ang totoong pagtutuli sa tao ay sa spiritual, hindi sa physical. So, kung ano man yung kalagayan mo, kung alipin ka man, kung puno ka ng tattoo, kung ikaw ay isang Hentil, or hindi ka tuli. So, it doesn't mean na kailangan mong magtanggal ng tattoo, kailangan mong magpatuli. Kasi nga, enough na yung pagkapako ng Panginoong Jesus sa krus para matubos tayo sa pagiging slave ng kasalanan. Yung pagkukulang natin sa Diyos ay pinuno na ng Panginoong Jesus. Matatanggap na tayo sa kaharian ng Diyos kung namumuhay tayo ng may takot sa Diyos, na mayroon tayong Panginoong Jesus sa ating buhay. Ang totoong pagtutuli or circumcision is pagka-cut away ng sins natin. Kumbaga, pag tinanggap na natin ang Panginoong Jesus sa ating buhay, kailangan nating i-cut yung mga kasalanan na pinagbabara natin. Imagine yung Ten Commandments, binibreak mo pa rin ba yun? Kailangan mo nang baguhin yan. Hinding-hindi mo magagawa yan kung hindi pa totoo ang iyong pananampalataya at wala pang Panginoong Jesus sa buhay mo. Hindi natin kayang panindigan na maging banal kasi ang Panginoong Jesus lang ang naging banal dito sa lupa. Kaya siya ang kailangan natin para malugod sa atin ang Diyos pagdating ng araw sa kanyang kaharian. Sabi nga din ng Panginoong Jesus, hanggat hindi isinisilang muli ang isang tao, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Unless you repent, you will likewise perish. Hindi po big deal kung tayo po ay may tattoo or kung tayo hindi tuli. Ang importante po ay tayo ay tumanggap sa Panginoong Jesus, magbagong buhay, magsisi sa kasalanan. Kung dati kang lasenggero, bakit hindi ka pa tumigil sa pag-iinom? Kung dati kang palamura, bakit hindi mo itigil yung pagmumura? Kung dating mainitin yung ulo mo, bakit hindi ka matutong magpasensya? Nagugulat nga din ako guys, kasi yung mga dating kasamaan ng ugali ko, I praise God kasi tinanggal niya. Hindi po pang sarili ko lang, or hindi ako proud na sarili ko, binago ko yung sarili ko. Hindi. Si God yung kumilos sa buhay ko. Nagpakumbaba lang ako. Sinurrender ko yung life ko kay God. So, sana po, hindi po tayo mag-judge ng ating kapwa dahil puro tattoo sila, ganyan. Baka hindi pa nila nakikilala ang Diyos nung magpatattoo sila. Kagaya ko guys. Kung alam ko ba na ayaw ng Diyos sa may tattoo, magpapatattoo pa ba ako? Di ba hindi? Lalo ngayon may relasyon na ako sa Diyos. So, hindi po siya question. Ang question po dyan is kung namumuhay ka ba ng may takot sa Diyos at totoong pananampalataya sa Diyos. Kung ikaw man po ang taong ito na namumuhay pa rin sa kasalanan, oras na para magsisi sa kasalanan, magpakumbaba sa Diyos, tanggapin natin ang Panginoong Jesus, papasukin natin ang Panginoong Jesus sa ating buhay. Dahil sabi nga ng Panginoong Jesus, I am the way, the truth, and the life. Walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Deserve natin na mahatulan papunta sa impyerno. Pero dahil ganun na lang ang pag-ibig ng Diyos sa atin, Nanaig po sa kanyang awa. So, imagine yung isa niya at nag-iisang bugtong na anak, inialay niya para sa atin, para magbayad ng ating kasalanan, para matubos tayo sa kasalanan. Nakakakilabot po ang impyerno at walang magnanais na pumunta doon. Huwag po tayong manatili sa kadiliman dahil andyan po ang Panginoong Jesus. Buhay siya. Naghihintay lang na tayo ay tumawag sa Kanya para pumasok siya sa ating buhay. Ang total surrender kay God. I encourage you guys na huwag kayong makontento na nakikinig lang sa salita ng Diyos mula sa ibang tao. You see it for yourself. Magbasa kayo ng Bible. Kasi ako guys, nung nabasa ko din sa Bible, sabi ko, hala, bawal pala magpatato. So parang sabi ko, yun, kailangan ko magbasa ng magbasa hanggang sa yun nga. Natapos ko yung buong Bible at binigyan ako ng Diyos ng kaliwanagan na wala palang taong perpekto. Kaya yung mga taong nagsasabi na hindi siya nagkasala, wala sa kanya ang katotohanan. At yung mga taong nagpapatuloy sa kasalanan, namumuhay pa rin sila sa kadiliman, wala sa kanila ang liwanag. Dahil ang Panginoong Jesus po ang ating liwanag. At dun sa mga tao namang nakakilala na sa Diyos, kagaya ko may relasyon na sa Diyos, maging liwanag po tayo sa iba. Kumbaga, ibahagi natin yung katotohanan. Hindi po yung prosperity gospel lang na, oh, pag nakilala mo ang Diyos, yayaman ka, ganyan, di ba? May yung mga naniniwala sa lucky charm. Yung akala nila religious sila, kaya maayos yung buhay nila. Hindi. Hindi po. Sabi nga ng Panginoong Jesus, magagaling kayong sumuway sa utos ng Diyos, masunod lang ang tradisyon ng tao. Sinasabi din ng mga tao na naniniwala sila sa Diyos, na mahal nila ang Diyos, pero malayo yung puso nila. Importante po sa Diyos ang puso natin. Tayo po ang templo ng Diyos, hindi po ang building. Ang simbahan po ay yung grupo ng tao na may totoong pananampalataya at relasyon sa Diyos. Hindi po building o yung literal na religion lang na kilala natin. At pag sinabi pong born again, ikaw po ay pinanganak ng muli, ibig sabihin, pinagkalooban ka na ng banal na spirito. Pero kung ikaw ay pangit pang lumalabas sa bunganga mo, na magaspang pag-uugali mo, baka niloloko mo lang ang sarili mo na nasa iyo ang banal na spirito. Sabi nga po ng Panginoong Jesus din na hindi yung pagkain ang nagpaparumi sa tao, yung lumalabas sa bibig niya. Ini-encourage ko kayo magbasa kayo ng Bible pag may time kayo. Kung nais niyo mas makilala ang Diyos, kailangan po ninyo na kilalanin ang Diyos through reading the Bible. Kasi po, ang Bible po ay salita ng Diyos. Ngayon, kung hindi po kayo naniniwala na ang Bible ay salita ng Diyos, nanganganib ang inyong kaluluwa.